Magandang araw mga kapatid. Uh, sa ngayon, meron naman po tayong panibagong content. Ito ay madalas na katanungan ng ating mga kapatid kung paano po ba kumuha ng passport. So ito po ay paulit-ulit na tanong nila, kaya minsan, syempre, um, hindi sa lahat ng oras ay available po tayo na sumagot. So kaya naisipan ko pong gawin itong content para nang sa gayon, pag may nagtanong po automatic, ito po yung ibibigay natin sa kanila. Tulad na lamang po nung ginawa natin na medical tips, application tips na taon na po natin ginawa at sa ngayon ay napapanood na po ng mga karamihan. So paano nga ba kumuha ng passport? Of course, unang-una, dapat meron po tayong mga nakahandang mga dokumento. So una, dapat meron na po tayong birth certificate at siguradong yung birth certificate po natin ay naka-P S A na po. So ano po ba itong P S A birth certificate? Uh, ito po ay dating N S O na tinatawag na National Statistics Office. At ngayon po ay P S A na po siya na ginawa pong Philippine Statistics Authority. So ito po ay uh, kailangan po nating uh, kumuha ng kopya nito. Paano po ba kumuha? So meron po tayong online appointment at meron po tayong walk-in. Pero yung online appointment po natin, um, pareho po yun. So meron pong online appointment na for delivery lamang po yung certificate na ating i-request, pero ito po ay magtatagal ng ilang araw at mas mataas po yung bayad. At meron po tayong online appointment at the same time, tayo po yung uh, mag-physical appearance po doon sa P S A para po makuha yung kopya ng parehong araw at mas mababa po yung ating babayaran. Ano pa ba yung ibang mga kailangan na dokumento para sa pag-passport? So of course, meron po tayong mga valid I Ds. Unang-una, yung mga primary I D po natin, kung saan po yung available sa atin. So, lahat ng I D po na babanggitin ko, hindi po ibig sabihin no, na kailangan lahat yon ay inyong kukunin or ipipresenta doon sa D F A. So first, meron po tayong primary I D ngayon, yung national I D. Kung meron po kayong national I D, pwede na po yung gamitin sa pag-passport natin kasama po ng P S A birth certificate. Kung hindi po available si national I D, meron pong Um, National I D temporary form na pwede nating i-request um, para magkaroon po tayo ng supporting document. So, ito po ay um, replica or kapareho lamang din po ng inyong national I D. Bagamat ito po ay papel lamang na may Q R code, na meron kayong picture at meron din po kayong mga details kung saan kayo pinanganak, kailan kayo pinanganak, ayan yung address po natin. Um, isang papel po lamang yan mga kapatid, uh, kailangan nyo lang po yan i-print at ipalaminate. Or kung meron po kayong postal I D, mas maigi rin po yan, tanggap po yan, pasok po yan sa primary I D natin. Or kung meron po kayong voter's I D, pwede rin po yan. Kung wala naman po tayong voter's I D, uh, pwede po niyong gamitin or mag-request kayo ng voter certificate. So katumbas na po yan ng voter's I D. Or kung meron po tayong UMID I D, pwede na rin pong gamitin yan. Or kung meron man po kayong driver's license, pwedeng pwede rin po. Or kung meron man po kayong S S S, uh, G S I S I D, pwedeng pwede na po yan gamitin mga kapatid. At para naman po sa female married or sa mga kaba-, mga kababaihan na may asawa na po, so syempre kailangan po ng Certificate of Marriage. So hinahanap po yan ng D F A. At ito po ay authenticated na rin po ng P S A. At make sure mga kapatid, i-double check nyo lagi na inyong I D ay tugma po doon sa inyong birth certificate at tugma rin po doon sa inyong Certificate of Marriage. Kasi ang dami pong complications dito. Minsan may mali po doon sa apelyido ng asawa, tapos hindi tugma po doon sa ginamit yung I D, so nagkakaroon po yun ng complications. At para naman po sa mga kalalakihan natin na married, hindi na po kailangan na kayo po ay mag-provide ng Certificate of Marriage na authenticated ng P S A. So tanging sa mga kababaihan lamang po na married ang nire-require na kumuha po ng Certificate of Marriage. Kapag ready na po yung ating mga dokumento tulad po ng P S A birth, valid primary I D, so pwede na po kayong, uh, mag-online appointment po sa D F A. So meron po tayo, ayan po sa screen, papakita ko po sa inyo yung website po ng passporting. Uh, i-open nyo lamang po yun mga kapatid para makakuha po kayo ng available slot at kung saan man po kayo malapit na D F A branch. Kung nasa Manila man po kayo, dami pong branches dito, or kung nasa Visayas po tayo, or nasa Mindanao. At mayroon din pong follow-up questions kasi nagtanong din doon kung pwede ba itong mga I D na ito na gamitin sa pagpassporting. So, yung mga I D po na tinanong ninyo, yan po ay secondary I D lamang tulad po ng N B I, PhilHealth I D, T I N I D, um, kung meron man kayong Pag-ibig I D, lahat lamang po yan ay secondary I D. So, ibig sabihin, hindi po siya tinatanggap ni D F A. Just in case lang na magtanong sila or mag-request po sila sa inyo ng secondary I D, lalo-lalo na si N B I kasi clearance po yan. So, pwede po yun, uh, as supporting documents. Pero hindi po siya totally ina-accept as primary I D. Back up lang po siya ni primary I D. At tinatanong din po nila kung ilang taon ba ang pwede kumuha ng passport. So lahat po mga kapatid ay pwedeng pwede kumuha ng passport. Maliban lamang po dito sa mga edad na below eighteen years old. So syempre kailangan po yan ng guidance ng parents or ng guardian or kailangan po ng authorization letter kapag wala po yung magulang. So para doon sa mga eighteen years old pataas, so anytime pwede na po kayong mag-set or kumuha ng online appointment po ng passporting as long as kompleto na po ang inyong documents. Yun lamang po mga kapatid at sana, um, magamit nyo po itong guide sa inyong pag-apply po ng passport. Thank you at maraming salamat.